Yan mga bro, so update po tayo ano. So bale nandito na tayo sa uh, Santa Ana, Cagayan Valley. So konting trivia mga bro, bale ito po yung huling municipality dito sa Cagayan Valley. So pagkatapos nito sa dulo, wala na, wala nang kalsada, tapos na ano. Galing po tayo ng Aparri ngayon, uh, dito tayo sa Santa Ana, Cagayan Valley po ito.
Cagayan.
Ito yung huling municipality, pinagtanong ko dun sa unahan kanina. Bale madadaanan natin yung Gonzaga. Yan, Gonzaga, tapos ito Santa Ana. Siguro nasa thirty-six kilometers din ang layo niya. Tapos mga bro, dito natin matatagpuan yung Palaui Island. Okay? Palaui Island, uh, try natin kung kakayanin pa ng oras, didiretso tayo dito sa Palaui Island. Pero gusto ko lang mapuntahan yung pinakadulo ng kalsada. Diba ito may kalsada tayong makikita? Yan, ito tayo ng kalsada. Makikita nyo yan mga bro, didiretsuhin natin yan hanggang matapos natin yung kalsada. Okay, at shoutout pala kay, ano mo ko yung pangalan? Meron tayong mga subscribers dito mga bro, dito sa Gonzaga, ano? Meron sa atin mga nag-aantay dito sa Gonzaga. So shoutout, hindi ko na mapangalanan, shoutout sa uh, mga kaibigan natin, mga subscribers dito sa Cagayan Valley. Hey. Tara.